At ito na nga, sama ko na din ito sa panimula ay hindi ko ito na videoan kasi natupag pa natin o nasikaso natin kasi hindi natin ito na pa-traktora o na paararo. So pinataniman ko na madamo. So in-spray ko, hindi masyadong tumalab yun sa damo. So ito na siya, ating maisan. Sweet pearl na mais yan. Makikita ninyo dito, okay naman na abono ko na to, first abono nito. So binanatan ko na agad to ng Viking na pino kasi para mabilis, kasi nga may damo, so yung kain ng sustansya eh baka mapunta sa damo, kaya pinauna natin yung Viking kasi ang dapat na abono niya sa una eh Marka Bulaklak 2100. So yun na nga, at medyo dinamo na ganan. So ito natabsan na rin naman eh. Uulitin ko na lang to sa spray ng raker. So pa-spray natin yan para hindi matalo yung damo. Kailangan kong mapawatwat ulit. Ayan. So hanggang dito, yun ang medyo nawala ng konti. Medyo nawalan talaga doon sa gitna kasi natalo talaga ng makapal na ano yan eh. So doon tayo medyo pumalya. Wala magagawa kasi panahon na nagsabi tsaka yung damo. So banda doon naman okay naman. So makikita nyo doon, hindi ko na lalapitan. Yan, wala naman dyan pumalya. Yan. Dito lang talaga. Yan, yung gitnang to. Yan. So okay pa rin naman yan, mapapakyaw pa rin yan. Sana mahal po yung mais bago to ano. So yan, first pakita ko sa inyo ng ating maisan. Yung pagkatanim niyan, hindi ko na ano kasi basic na lang naman yun. Tatanim after 7 days na sumibol, abono. So yun, inabono ko ngayon. Medyo alam ko talab na to. Ito na yun. So next na lang na abono ko kayo i-update. Patabas, hindi ko na rin pinakita kasi basic na rin yun. Sa mga mahalaga ko na lang kayo ipapakita dito, no? Yung pag-spray, abono ulit ng isa pang pangwakas at foliar. Yan. So hanggang dito na lang muli mga kapatid, no? Maraming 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 salamat sa pagsuporta. At yun, ito kabila lang yan ng silihan. Ito, yan. Pakita nyo dito. Yan, aray ko. Dulas mo lang dito, yan, oh. Ito na yung silihan natin. Oops. <laughs> Yan. Alright. Salamat.